Ayan. Ito po yung guest namin nung una po na intro lang. Ah, estudyante ngayon. Sinama na po nila yung pamilya nila sa pag-diving. Ah, ito po yung kabila po, yung mag-ama. Island hopper na po ito sila. Yung apat po na estudyante, yun na po ang mag-diving ngayon mga drivers. Punta naman kami ngayon sa ano po, Hilutungan Island. Kike, man to bro. Ito mao. Kayo. Um, sana po mga drivers no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po sa akin. Uh, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po. Uh, sana po matulungan nyo ako no para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan, thank you. Okay, hana, do, set. Hana, do, set. Okay.
Yan. Tapos na po lang nagpa-picture po. Yan, may isang bangka na naman kaming hinahabol ngayon. Tingnan namin kung kaya ba to. Kasi maliit lang pong karga nila ngayon. Ah, sa amin po, ah, marami pong tangke. Ayan. Tunggis. Ayan. Ayan. Ayan po sila, oh. Kaya subukan namin habulin tong isang bangka na to. Ay, nako. Bangka pala tong uh, Super Papa po. Uh, o Papa G. Papa G, ang hina tumak, mahina tong tumakbo. Yan, malapit na po kami sa kanila. Ay, mahina tumakbo Papa G. Yan, madali lang naming nahabol. Yan, Papa G, man, ako, ang liit pala ng karga lang ngayon, maliit lang. Ah, kunti lang yung karga ng mga drivers. Yan po. Yan, inunahan namin. Yun. Ay, hindi nila kayang humabol dito. Kasi lalaban to kahit hanggang sa dulo mga drivers. Yan, mali. Suyoy! Kayoy! Si I! Y! Si I! You know Guapa? Yeah. Guapa. You remember? Guapa, Guapa. Yeah.
와빠가 뭐야? 와빠?
Guapa.
와빠?
Guapa.
Guapa?
네.
스펠링.
구. Guapa. Yeah, mean uh, Korean um ipuda ba ipuda?
이쁘다.
네.
아,
Philippine irom, Philippine irom.
Beautiful.
Ha?
Beautiful.
Yeah, Philippine irom, uh, guapa.
Guapa.
Yeah, yeah.
오케이.
See you, hi. Wow. <laughs> Yeah, yeah.
어, really?
Ah. Um Yan. Ito po yung guest namin mga divers, oh. Yan. Mababait po to sila mga divers. You know, mabait sir.
어?
You know, mabait.
Korean famous 엠씨.
Ah, ah mula ay no. <laughs> Yan yun. <laughs> Yan. Itong dalawa po mga divers, no, mga maganda po sila at saka bata pa po. Itong isa um sixteen ata yun. Uh, sixteen then seventeen po. Yan. Yun po pamilya nila. Yan, kumaway-kaway pa. Ito po yung guest namin, no, uh, jamming lahat to sa amin pag dito sa bangka namin, no, sumakay. Kasi magaling po kami mag-entertain po ng mga guests, mga drivers. Pag sumakay dito sa bangka namin, kailangan uh, palagi tayong nakangiti, hindi tayo ano, hindi tayo makasimangot. Kailangan talaga kahit ano po, kahit ano, kahit pinagalitan ka pa, ngumiti ka lang. Makukuha mong simpatiya po nila. Kasi madali lang po nila, madali lang po to silang pakisamahan po. Kailangan always smile. And then konting ano lang po, konting ah uh, ano man tawag sa nun? Kung sa Bisaya, sala, konting sala lang po. Kung sa Bisaya, um, humingi ka lang ng tawad po mga ka-divers. Sabihin mo lang po sa kanila nga mianio. Mianio, ayan. Yung mianio po mga divers, sa kanila po, uh, sorry po yun. Pag sinasabi mo po yung Jusong Hamnida, yun pong sinasabi po na I'm very sorry po. Yan. Kunting Korean lang ko, kunting Korean lang po ang ano po, nalalaman ko kasi basic lang po ang ano tinuturo sa amin noon. Noong sa island hopping pa ako. Yan, malapit na pala kami ngayon sa Hilutungan mga divers, no? Yan. Yan. Mamaya yung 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 dalawang babae na yan, yan po ang mag-dive. At saka po itong lalaking isa. At saka po itong ilang kanilang ama po, yan. Yan po ang diving mamaya. Kaya sana po, no, uulitin ko lang po. Hindi po kayong magsawang sumuporta po sa akin mga divers. Ulitin ko lang po mga divers, no, uh, paki-follow at paki-subscribe lang po yung Eugene Divers Vlog po mga divers. Sana po uh, matulungan nyo po ako, no, para Makatulong rin ako sa pamilya ko mga ka-divers. Um, kung gusto niyo magpa-shoutout mga ka-divers, no, paki-comment at below lang po sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan.